What's up, guys? Sheesh! Dito tayo ngayon sa Quezon City. Nakikita niyo mga building na yan. Yan, yung bundok na yan. Papuntang Antipolo, Marilaque. Punta ng Real Quezon, Laguna. At tayo ngayon ay nasa along C5 Road. Bali, itong papunta na to ay papunta to ng North NLEX. Papunta to ng NLEX, Bulacan, Pampanga, papuntang Baguio. Pero may papunta rin ng Cubao dyan. Kita nyo naman, oh, ganda ng langit, kulay blue. Na parang may puti-puting ulap. Ganda ng building dito, oh. At yun namang sa may papunta dyan, part naman yan ng papunta ng South Luzon, papuntang Laguna, Quezon Province. At hanggang dito lang mga video natin. Bye-bye!